Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng mga ilang sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, huwag tayong magtanim ng puot o galit sa ating kalooban. Mahirap ang magtanim ng galit at puot sapagkat nababalisa tayo, wala tayo sa maayos na kaisipan, kahit na sa ating mga, kahit saan tayo naroon, kung tayo ay may dinaramdam na galit o puot, para tayong laging may sakit. Sa totoo lamang, mga kagabay, marami tayong nakausap na mga manggagamot, mga magagaling na mga manggagamot, magagaling na mga doktor. Ang sabi nila, marami umanong nag-isip na sila ay may sakit nang dahil sa kanilang puot o galit sa kapwa. At kung pagbabatayan umano ang siyensya ng medisina, ang mga ito ay walang sakit. At sabi pa nga nila, ang sakit ng kanilang mga pasyente, yung tinatawag natin grudgitis, ay meningitis, diabetes yun. Ang maraming sakit umano ay grudgitis. Grudge, puot, galit, mahirap. Hindi tayo makakatulog, hindi tayo makakain ng mabuti. Subukan, hindi ba ninyo naisip minsan sa mag-asawa? Minsan galit ka sa misis mo. Ikaw hindi ka makakatulog habang yung si misis mo na nagagalit ka sa kanya, eh, naghihilik. Yan ang mararanasan natin na may mga puot at galit sa dibdib. Ang dapat nating itanim sa ating mga kalooban ay ang pagpasensya, ang pag-uunawa sa kapwa. Sapagkat sa pangaral ng Panginoon sinasabi nga niya na ang takalan na ating gagamitin sa pagsukat ng ating ibibigay ay isa ding takalan na gagamitin sa atin ng Diyos sa pagbibigay ng kanyang biyaya at grasya.
Kaya minsan nga, sabi ng isa nating kaibigan, "Ka Gabay, sundin mo yung nangyari sa akin. Dati-dati napakaramot ko. Pag may hihingi sa akin ng tulong, nagagalit ako. Kaunting pagkakamali ng aking kapwa, nagagalit. Nagtatanim ako. Ngunit, nabago ang lahat nung minsan nabasa ko ang isang aklat na ang titulo ay Ang Mga Nakatikom na Kamay. Yung parang kamao, parang kang boxer. Sabi nga, pag kuripot ka, boxer ka. Pagka mapagbigay ka, magaling ka sa karate. Bukas ang iyong mga palad. E tingnan nga naman natin, at ito ang sinasabi doon sa aklat na yan, na kapag ka ang iyong mga kamay ay nakatikom, walang mahuhulog, walang mababawas. Ano man ang laman doon sa kamay mo na yan, ay hindi mababawasan. Yan pa rin mananatiling ganyan. Subalit, kung ibuka mo ang iyong mga palad, ibukas mo ang iyong mga palad, nauubos ang laman, nahuhulog, nahuhulog sa lupa. Ganyan din ang pagiging maramot, ang pagiging sakim, at ang pagiging mapagbigay. Kapag ka ikaw ay mapagbigay, magaan sa iyong kalooban ang magbigay. Ngunit napakaganda ng balik sapagkat habang ikaw ay tumutulong, ikaw din ay tinutulungan din. Maaring yung tinutulungan mo ang hindi nagbayad sa iyo. Maaring yung naibigay mong tulong, forgets na yun para sa kanila. Subalit, mararamdaman mo ang biyaya na darating sa iyo. Habang nagbibigay ka, nagbibigay ka sa kawang gawa, nagbibigay ka ng konting abuloy sa mga pulubi, nagbabahagi ka ng anumang nasa iyong mga kamay, yung iyong mga kamay ay magkakaroon din ng mga biyaya at grasya mula sa ating Panginoon. Sapagkat ang Panginoon ay marunong magbayad. Siya ang nagbabayad para sa mga nagkakautang sa atin kung nagmula sa ating mga puso ang ating pagtulong. Kung talagang mula sa puso natin nga mapagbigay, marunong magbahagi, ibabalik yan ng Diyos. Siksik, liglig, at umaapaw. Ito ang sinasabi ng ating kaibigang nakapagbasa noon ng aklat na may titulong Mga Kamay na Nakatikom. So kung nakatikom ang iyong mga kamay, walang mababawas, walang mahuhulog, wala kang maibibigay. Ngunit tandaan, Wala ka rin matatanggap na anumang biyaya sapagkat nakatikom nga ang iyong mga kamay. Hindi mapapasok ng anumang biyaya at grasya ng Diyos. Kaya alisin natin sa ating mga puso ang galit at poot sa kapwa. Makakita lamang tayo ng isang pulubi, kahit na walang ginagawang masama, nagpapalimos lang, murahin na natin. Hindi na nga tayo magbigay, galit pa tayo. Ang kamay na nakatikom, kamay ng mga may galit sa kapwa, may poot sa dibdib, mga mararamot, hindi marunong makikibahagi. Subukan natin laging bukas ang ating mga palad sa pangangailangan ng ating kapwa. Hindi naman kailangan magbibigay tayo ng pera sa lahat ng pagkakataon. Kung pera ibibigay, malaki ang halaga sa lahat ng pagkakataon. Ang mahalaga, ang nakatulong tayo. Ang nakatulong tayo, ang nakibahagi tayo, na masaya tayo, wala tayong galit na anuman, wala tayong galit kanino man, hindi tayo magiging maramot, hindi tayo magiging sakim. Sapagkat ang iyong mga taong sakim, yung mga taong maramot, ay yun ang mga taong galit. At makikita mo, marami sa mga mayayaman ang magkasakit na nauubos ang kanilang pera, ngunit hindi sila nagagamot. Sapagkat sinasabi ng siyensya ng medisina na hindi lahat ng may sakit, totoong may karamdaman, batay sa siyensya ng medisina. Kung hindi, ang mga taong ito ay karamihan sa kanila nakatikom ang mga kamay. Ibig sabihin, galit silang magpakawala, galit silang tumulong, galit silang makibahagi. Makikita naman natin ito sa ating pagsisimba. Kung ano ang ating tunay na pag-uugali paglabas natin sa simbahan at pag marinig natin ang homily ni Father. Marami sa atin na pagdating ng homily ni Father, natutulog na lamang. Magising na lamang kung labasan na. Kailangan natin ang isang magandang pag-iisip, malinis na pag-iisip, malinis ang ating mga puso, malinis ang ating mga pag-iisip, at tiyak na kabutihan ang ating magagawa. Itong ating mga tinatalakay sa ating kagabay, halos magkapare-pareha ang tinutumbok nito. Kabutihan laban sa kasamaan, kasamaan laban sa kabutihan, ang pagiging magalitin at ang pagiging masayahin. Subukan natin. Lumakad tayo sa makipot na daan, ngunit daan na ang hahantungan natin ay ang mga kamay ng ating Panginoon. Naghihintay sa atin ang Diyos pagdating ng araw. Kaya Huwag tayong magiging sakim, huwag tayong magiging maramot, huwag tayong magiging magalitin. Maging masaya tayo, mapagbigay tayo, makabahagi tayo sa kapwa sapagkat sinasabi, the more we give, the more we receive. Habang tayo nagbibigay, tayo ay tumatanggap din. Ang ating binibigyan, maaaring hindi nagbibigay sa atin, maaaring hindi nagbabayad. Kaya kung magbigay tayo, huwag nating asahan ang anumang kabayaran. Huwag mangingibabaw ang ating personal na interes. At sa bagay na ito, nandito maihalo natin ang kasabihan. Huwag tayong galit sa mga nagpapalimos, huwag tayong galit sa mga magnanakaw, tulungan natin sila, alalayan natin sila kung maaari natin silang matulungan, makibahagi tayo sa kanila.